Ah, okay, ayan po. Ah, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga nanonood ngayon ng video ko, kung paano gumawa ng box mod. Ayan, box mod. Or tinatawag, ito, puzzle box, ito, box mod na uh, gawa sa Nara. Ayan. Okay, ito na po. <clears throat> Ang kailangan lang po na <clears throat> ang kailangan lang po natin para maagawa ng puzzle box is soldering iron. Ayan, soldering iron. Lead. Lead o tingga. Nakaka, ma makakabili po kayo niyan sa mga electronic shop. Ayan, meron po tayong lead. Ayan. Then, uh, Swiss knife uh, sa mga may tatanggalin na part o kahit hindi na, pwede rin. Uh, gunting or uh, plies, pliers, ayan. Tapos, wires. Ayan. Then, kailangan din natin ng five, uh, five ten to Ego. Mas madali itong five ten to Ego guys kasi, ayan o, oh, meron na siyang positive. Meron na siyang positive. Tapos, switch. Kailangan natin ng switch, syempre. Or gantong switch, malaki. Ah, kayo na bahala kung ano gusto nyo. Okay. Uh, first step natin is, hmm, wait. Magbutas. Ayan. Ang, ang first step natin is magbubutas tayo. Wait. Okay. Saglit lang. Ayan. Magbubutas tayo. Kung gusto nyo top firing, uh, pwede. Ayan, top firing. Tapos andito yung atomizer, yung adapter. Ayan, dyan nalagay. Then, pag side firing, switch na gawa ko. Then, ito, yung sa bali yan dito. Okay. Uh, ang i-explain ko muna ngayon is ito, yung gantong circuit. Top, top firing. Ang gawin po, ang gawin muna natin dito pagka gagawa tayo nito is uh, maghinang muna tayo diyan. Then, ito, ito, ito. Yan. Idikit lang natin siya. Kaya kayo na dumiskarte kung paano gagawin nyo. Idikit nyo lang, eh, idikit nyo lang yung negative, then papunta dito, papunta sa switch na kabila. Bali, kung puputulin to, ah, kunyari, ito nakaputol, nakaputol na dito. Ah, dito nyo hihinangin, papasok nyo lang sa bilog. Ayan, ayan, ganyan. Kunyari, cut na yan, then hihinangin nyo na lang. Hinang sa kabila, and then, tapos, yung matitira, Ayan. Ayan. Uh, yung matitira dito is lalagay natin sa negative. Ayan. Uh, ito. Ayan. Tapos yung matitira, yung matitira na wire, lalagay lang natin sa negative, papunta dito sa lalagyan ng atomizer. Push lang natin siya. Then, mag... Okay, ayan. Ah, dikit nyo na lang siya ng Mighty Bond or kahit anong pandikit. Epoxy na lang para kung bibili kayo ng epoxy, ah, much better na epoxy na lang ang gamitin. Ayan, nakaganyan siya. Tapos, pagka magla ang paggamit nito is kailangan naka, naka, may atomizer na para yung positive is naka-push. Sample natin is ayan. Ayan, ang magiging circuit niya is ganyan. Ayan. Ah, negative, negative.
Ay mga kabarkada, ayan po ang Mix.
Tapos ito ang positive. Ayan.
Siyempre kay
Ah, pwede po natin itong i-try para po makita natin ang finished product kung maaagawa na po tayo. Ayan.
And dito sa ating
Mamaya, try natin din. Ito, ang circuit dito is basic lang.
ating kulitan na body
Maglalagay lang kayo ng negative dito sa may to maglalagay lang kayo ng negative dito sa may tornilyo. Ayan. Tapos, maglalagay kayo ng board dito, kaya ng bakal na nakakonekta na, na nakakonekta sa negative. Tapos yun, okay na yung positive niya. Ganyan na lang. Okay, try natin. Try natin siya. Kuha tayo ng battery, tsaka ng atomizer. Atomizer na bus L R, L, L R five ten. Ayan. Tsaka ng battery. Ito, try natin siya. Ilagay niyo muna yung, yung atomizer, atomizer din, battery. Ang kainaman po sa mga puzzle box na ganito is kahit baliktad po ang battery, pwede po siya. Magpapayat po siya. Ayan po, nagpapayat po. Ayan. Ayan. Nga po pala, ang paglalagay, ang panghihi, paghihinang po niyan sa gilid, ha, negative. Ito po. Dito po niyo, dito niyo po hihinangin sa gilid. Ayan. Ah, lihahin niyo po muna para mas dumikit or kahit dito na lang sa gilid na gilid. Huwag lang tatama dito para hindi mag-short. Okay guys, ah, ayan, maraming maraming salamat sa mga nanood. Again, this is Jonjon po. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga bibili at sa mga magpapagawa. Thank you po.